Ayan, um, hello po. Ah, welcome back to Ate Shenna's T V Vlog po. Ayan, ah, magandang araw po sa inyong lahat. Ah, una po, ah, may gusto lamang po akong linawin kaya nag, nag-video ako ng ganito kasi, ah, may napanood po akong video na hindi ko nagustuhan yung mga pinagsasabi niya kasi masyado pong nakakabastos, yung pong ganun. Pero bago muna po yun, meron po akong ditong ano, nakita about po dun sa in-upload kong video dun sa birthday ni Rabay. Explain ko po sa inyo. Wait lang po. Um, ang nag-edit po kasi nung, ang pumunta po dun sa birthday ni Rabay, si Madeline and si Kulot. Tapos ang nag-video din po nun ay si Kulot. Tapos, ah, siya din po yung nag-edit. Ah, siya din po yung nag-edit nung video na yon. Then sabi niya, ate, okay na, tapos ko nang mai-edit. Sabi ko, sige. Um, ganito po kasi yun. Ah, hindi ko po alam na may mga rules yung Kalingap. At saka kung may nalabag po ako, ah, sorry po, pasensya na po. Kasi hindi ko po talaga alam yung rules. Pero hindi naman po ako nag-upload ng una. Hindi po ako naunang mag-upload yung wala pa pong ina-upload si Kalingap Rab. Tapos in-upload na po namin yung video. Hindi po. Ah, nauna po, nauna pa rin po si Kalingap Rab na mag-upload nung sa birthday ni Rabay. Tapos hindi naman po lahat ng yung fifteen, yung oras, hindi naman po lahat yun about sa event. Ah, meron din po dun yung sa preparation ni Kulot, tapos yung naandun na s-, yung naandun na siya dun sa mismong event. Tapos yung iba, yung iba pong video na naisama ko is na-upload ni Kuya Rab sa part one niya. Sa part one ng video. Hindi ko po alam na may rules po ang Kalingap na bawal palang mag-upload kapag wala pang twenty-four hours. Ayan po, sorry po. At saka, yung sa comment section po ng, kasi nagbasa ako eh. Ah, yung sa comment section po, ah, yung may P M po, ah, okay lang naman po na pagsabihan niyo ako kasi hindi ko po talaga alam yung mga rules ng Kalingap. Pero wag naman po sanang yung pong masyadong malalim kasi alam niyo po yung utang na loob namin kina Kuya Val is grabe. Kaya kahit po, ah, um, Hindi po namin, hindi po kami gagawa ng hindi maganda katulad nga po noon. Alin ba yung mali doon? Tapos naghanap ako, naghanap ako ng mga ibang comment. Tapos nakita ko na, wa-, Ate Shenna, wala pang twenty-four hours, nag-upload ka na. Sabi ko siguro, yun yung mali dun kasi wala pang twenty-four hours. Pero alam niyo po na hindi namin alam na hindi po pala pwedeng mag-upload kapag wala pang twenty-four hours. Ah, siguro yun yung pagkakamali namin. Pero pwede naman pong sabihan sa maayos na paraan, sa tamang, sa yung po bang kalma lang. Pero yung iba halos bumuga na ng apoy, sobrang galit na galit agad yung iba. Tas kung ano-ano pa po yung pinagsasabi. Tapos meron po akong napanood na video na nag-react siya, um, reactor video. Um, hindi po ako nagmamalay na may ganong video na. Ang nag-send po sa akin nun is si Kuya Jason na, Ate Shenna, may reactor video ka. Tapos, ah, pinindot ko siya, then pinanood ko. Tapos grabe, grabe yung mga pinagsasabi niya. Below the belt na po, halos pambabastos na yun. Pero okay lang kung yun yung gusto niya, kung yun yung kailangan, yung panindigan niya, okay lang. Bahala siya. Basta ako, wala akong masasabi sa kanya. Kasi tingnan niyo po yung video niya. Pinanood ko po talaga yung video niya, ha. Tsaka nag-ano din po ako kay Kuya Rab. Nag-P M po ako na, Kuya Rab, may, na, may nalabag po ba ako? Nag-reply naman po sa akin si Kalingap Rab na wag, wag ko nang i-delete yung video. Kaya yung video po is naka-upload pa rin sa aking YouTube channel. Tapos meron na siyang, meron nag-react doon. Eto po. Napanood ko yun eh. Alam niyo po, hindi ko siya totally kilala. Ah, ayan. Ang pangalan niya is, hindi ko siya totally kilala. Ngayon ko lang po siya, ah, napanood or ngayon ko lang din nakita yung channel niya. Yung may pamagat na, eto po, Hala Marzano T V, bakit ganun si sinong pinaparinggan, sino-sino ang mga ginulo nito sila. Yung may ganong ano, basta ito po, hindi siya nakikita kasi eh. Basta yan. Okay. Eto.
Pero, what's up, what's up, what's up na naman sa inyo mga pre.
Hindi ko siya kilala.
So ngayon mga pre ay uh, magbibigay tayo ng reaksyon patungkol kay Marzano T V sa kanyang uh, pagpaalam o pamamaalam po sa uh, Rochelle, no?
Siya yung nag-react. Grabe yung mga pinagsasabi niya sa akin. Wagas.
At uh, sa Kalingap, no? Siya sa Uman.
Wait lang po. Wait lang po, papaloadingin lang natin.
Nung nasa Malta ko, sumusunod. Ang pangalan niya ay Ate Shenna T V.
Ayan po.
Oo, nag-upload na agad. Wala pa nga, hindi pa nga tapos si Kalingap Rab, may part two pa.
Tapos ang ang pangit pa dito mga pre, nag-comment pa po si Ma'am Mighty Amy dyan, no? Na i-private yung video na yan, pero hindi po nakinig ang kulangot na to.
Grabe po siya makapagsalita. Yan po, ah, kung narinig nyo yung sinabi niya, ah, na nag-comment daw si Mighty Amy doon sa upload namin. Um, una po, ah, umaga ko na po nalaman na may mga ganong eksena na sa comment section. Kasi po, ah, ang nag-open po ng YouTube namin, naka-open po yan sa cellphone ni Kulot. Kaya hindi po ako nagmamalay na may ganong eksena na po pala. Tapos, naalaman ko po siya is umaga na. Pag P M lang sa akin ni Kuya Jason, doon ko lang po siya nalaman. Ah, kay Ma'am Mighty Amy po, ah, pasensya na kung hindi ko agad nakita yung, ah, message niyo sa akin kasi nga po, ah, hindi rin po ako agad na-update. Ah, pasensya na po. Pero sana naman po, ah, sa mahinahon na paraan. Kasi ako hindi naman po ako nagagalit. Ano. Okay lang naman po na pagsabihan ako kapag alam kong may mali ako. Pero dun sa mga napanood kong video, ah, okay lang naman po siguro na mag-react ako kasi alam kong mali na yun eh. Tapos, ah, di ba po umaga ko lang siya nalaman, ah, kinaumagahan, ah, nag-P M po ako kay Kalingap Rab na, ah, sabi ko kung may nalabag po ba ako, tapos sabi ko may nag, may yung iba po pinapadelete sa akin yung video. Tapos, ah, sa reply po sa akin ni Kuya Rab na wag ko na daw pong i-delete yung video. Kaya, ah, yung video po is naka-steady na lang po sa ganun. Hindi ko rin po in-off yung comment section para wala pong masabi yung iba kasi mamaya pag in-off ko yung comment section baka sabihin na ayan, guilty si Ate Shenna kasi ganito ganyan. Kaya hinayaan ko po yung comment section kung ano po yung mga gusto nilang i-comment doon. Tapos patuloy po natin yung video dun sa lalaki. Hindi ko kasi alam yung pangalan niya eh. Pakinggan niyo po yung ano, yung sunod na mga sasabihin niya.
Oo, yan po yung pangalan ng channel niya ha, Ate Shenna T V, matigas yung ulo, mukhang pera, mukhang revenue.
Grabe. Mukha daw akong pera, mukha, matigas na ulo ko. Naku, pag si Bombay sinabihan mo na matigas ang ulo, may idadialog yun sa'yo, pag ganun. Tapos mukha daw akong revenue. Alam niyo po, unang-una, hindi niyo po ako kilala as ako, bilang ako. Hindi niyo po ako kilala, kaya wala po kayong karapatan na pagsabihan ako ng ganyan. Pero alam niyo, um, hindi naman po ako galit. Natatawa pa nga po ako kasi kung ano-ano yung pinagsasabi niya na wala naman po siyang alam. Basta po siya makadaldal ng kung ano-ano, di ba? Tapos ito pa,
Kailangan naman natin ng revenue pero sana sumunod kayo sa rules. Nagpunta ka lang pala ng birthday ni Bibi Rapay para ano, pagkakitaan yung yung event.
Grabe naman po. Unang-una, hindi naman po ako yung pumunta doon, yung mga kapatid ko naman po. At saka, hindi naman po, hindi naman po sa pagkakakitaan. Grabe naman. Baka ikaw po. Ewan, ayoko na lang magsalita.
Okay lang kumita ka pero sumunod ka sa rules. Hindi yung mangunguna ka eh. Eto ah, yung
In-explain ko naman po na, um, hindi ko alam yung mga rules, na may ganun palang rules. Kaya pasensya kung dun yung magmamam-, pagkakamali ko, eh, pasensya po. Pero masyado yung pinagsasabi niya.
part two na hindi pa lumabas sa channel ni Kalingap Rab ay lumabas na po sa channel nitong kulangot na Ate Shenna T V na to.
Grabe. Alam niyo po, ah, siguro hindi siya nanonood nung, nung ano, nung in-upload ko, kaya ganun yung sinasabi niya. Kaya sabi ko po sa inyo, ah, bago po kayo manghusga, bago niyo po, bago po kayo mag-comment, ah, panoorin niyo muna po yung buong video para malaman niyo yung to-, yung tunay.
Nauna ba siya kay Kalingap Rab? Sarap tadyakan sa mukha eh. Oh, mukha pa lang, oh, mukha ng puwet oh.
Alam niyo po sa ugali niyo, siguro iilan lang yung magrerespeto sa inyo sa ganyang pag-uugali. Hindi po ako galit ha, natatawa pa ako kasi may ganito palang ugali, grabe. Kalalaking tao po, kalalaking tao niyo po, hindi ko siya personal na kilala pero nakakabilib po yung ugali niya.
Ang kapal eh, nag-comment pa si Mama Amy. In-ignore lang. Grabe, ang kapal mo talaga. Oo, singkapal ka ng ano. Oo, ng uh, dumi sa katawan.
My God. <laughs>
Huwag niyo pong gagayahin itong tao na to. Ate Shenna T V, inunahan ba si Kalingap Rab? Ah,
Grabe. <laughs> Alam niyo po, um, hindi pa to napapanood ng mga kapatid ko. Tapos, ah, ipapapanood ko sa kanila kung ano yung reaction nila. <laughs> Kung ano yung magiging reaction nila dito sa mga pinagsasabi ng lalaki.
hindi man lang nirespeto, wala kang respeto. Diba? Wala ka talagang respeto. Kitang-kita Naman sa pagmumukha mo.
Grabe, alam niyo po ba, yung respeto namin kay Kuya Val at kay Kuya Rab is grabe. Ikaw po ang walang respeto kasi tingnan mo kung makapagsalita ka sa ibang tao na hindi mo naman kilala as personal. Basta may makita ka sa social media, may mapanood ka, yun na yung paniniwalaan mo. Sa atin pong dalawa, ikaw yung walang respeto. Kasi ako magbata man matanda, yung respeto ko grabe. Ganyan po kami pinalaki ng magulang namin. Ikaw nga po ang tanda mo na eh.
Ah, huwag niyo po tuluran, tularan yan. Ah, report niyo po yan, yung video na yan. At ah, bahala kayo kung mag-unsub kayo dyan o hindi. Oo, basta kung walang respeto na tao, hindi marunong rumespeto sa, sa kay Kalingap Rab, kay Kuya Val, eh, mahirap po suportahan yung gano'n. Oo, di ba? Eh, hindi natin alam, no? Kung maraming mag-unsub sa kanya, hindi natin kasalanan. Matigas po yung ulo, oo. Talagang uh, hindi po nakinig kay ano, Mama Mighty Amy. Inignore lang po si Mama Mighty Amy. Diba?
Grabe naman si Kuya makapagsalita, no? Talagang below the belt na yung kanyang dialogue. Pero okay lang kung yun yung gusto niyang iparating, kung yun yung gusto niyang sabihin, okay lang naman po. Sabi, ang kapal daw ng pagmumukha ko, wala daw akong respeto, my God. Hindi po kami pinalaki ng magulang namin na ganyan. Kahit yung tatay namin ay laging nasa kulungan, mabait po yun. Ah, nagkakataon lang po na nakukulong siya kasi, ah, sa kadahilanan din po na kapos kami. Kaya nakagawa siya ng mali kasi nga po kumakapit siya sa patalim. Pero mabait po ang mga magulang namin. Siguro pag naging tatay ka, ikaw ang ma- hindi magiging magandang simbolo sa mga anak mo po. Kasi tingnan niyo yung ugali niya.
Kunyari, walang nakita. Hmm. Mukha pa lang, oh. Hindi na mapapagkatiwalaan. Kaya sa, sa lahat ng nag-re-upload dyan, nagnakaw ng video, or di kaya kung sarili niyong video yan, nauna kayong mag-upload.
Grabe. Nanood ako ah.
Oh, marami nang nakatingin sa inyo. Baka mabigyan pa kayo ng violation. Ah, di ba? Pero kung di ka mabigyan ng violation at pag nakita kita, matatapik kita dito. Mapapahiya ka pa.
Grabe naman, ba't, ba't naman po ako mapapahiya? Eh, wala naman akong ginawang masama sa'yo at masamang ginawa sa iba. Tsaka, dun po sa mismong may-ari ng video is si Kalingap Rab na nga po ang nagsabi na wag ko nang i-delete yung video. Affected si Kuya.
Ah, diba? Walang iya ka eh.
Hmm.
Halata naman sa mukha mo.
Grabe.
Yan guys ha, Ate Shenna T V, report po natin at mag-comment po tayo dyan na uh, pakitanggal yung video niya. No, bago ko ba na, bago, baka matunaw ka, kag inaraw-araw kita.
Po, ah, gusto niya tanggalin ko yung video. Ah, may nagsabi din po dito na sira ulo daw si Bombay. Ah, siguro hindi siya nanonood simula't simula. Kaya siguro nanood niya ng, napano, nakapanood siya ng isang video tapos yung ano, yung reaction ni Bombay ay iba, iba yung mood ni Bombay. Tapos sinabi niya na agad na sira ulo. Ah, wala po yun alam sigurado. Kasi ganun siya agad magkomento eh. Masasabi ko lang doon sa nag-react ng video, alam mo kuya, kung ganyan ang ugali mo, para kang si ano, si ano, Lendon, yung Labrador, parang ganun siya. Grabe makapagsalita wagas, lahat binabanatan. Wala namang alam. Basta makadaldal, basta kung ano yung mabasa na mga nakalagay doon, yun na yung paniniwalaan. Huwag po tayong ganun, huwag po tayong mapanghusga sa kapwa natin. At saka kung may mga nasasabi man po yung iba, alamin mo, alamin po muna natin yung tunay na pangyayari. Um, ayan po, ah, hanggang dito na lang yung video ko. Ah, tama na siguro yun. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa Ate Shenna's T V. Um, uh, wag na lang po natin intindihin yung mga negative na mga sinasabi ng iba. Ah, think positive po tayo always. Ah, sabi nga po ng iba, ah, ignore na lang po natin yung mga ano, yung mga negatibong mensahe ng ibang tao. Grabe no, may mga ganun palang ugali, yung may mga ganun palang tao. Ah, kung sino pa yung mas nakakatanda sa'yo, sila pa yung mas attitude, sila pa yung mas mataas yung tingin sa sarili nila. Dapat po, kahit mahirap ka man o mayaman, dapat pantay-pantay pa rin yung tingin mo sa tao. Hindi yung porket nadadown yung tao, mas lalong idadown mo pa. Dapat hindi ganun. Maging patas po tayo. Kaya kay kuya, na New Year, New Year kuya, nang-aaway ka. Dapat, napasok pa lang ang twenty twenty-four, dapat ano, dapat good vibes tayo hanggang magtapos, hanggang panibagong taon ulit, di ba? Ah, kaya po, ah, maraming maraming salamat po sa solid support nyo sa akin, sa aming magkakapatid. Ayan. Thank you, thank you po sa inyong panonood and bye-bye. Kay kuya, bye-bye din. Good luck.